Hello guys, for today's video, ipakita ko sa inyo yung ginagawa lang namin today. Para may update na tayo at may palagi tayong ipopost, di ba? Meron naman tayong mga ginagawa araw-araw. Marami naman tayong pwedeng i-post para araw-araw meron tayong mai-post sa ating mga channel. Kaya lang, minsan talaga sinapian tayo ng katamaran ay hindi natin magawa. So first thing in the morning, ay nagpakulo lang ako ng itlog. Yun lang ang aming gawing breakfast pagkagising namin. So mga gising namin mga 9 a.m., 10 a.m. Ganyan talaga pag ano, walang pasok.
You excited?
At ayan, masaya na ang bata. Pagkatapos, nagaya naman itong bata na pupunta siya ng GameStop dahil may bibilhin siya. So ayan, sinamahan ko na rin. Gusto ko rin namang makalabas sa bahay kaya nagpunta kami sa GameStop. Sinabi ko sa kanya yung limit na budget niya is $50 lang.
I like this.
Kaya yung $50 niya, pinagkasya niya.
That one is nice.
So sabi ko, pili ka lang dyan ng gusto mo, pero dapat $50 lang talaga, hindi na mag-exceed sa budget.
Is it?
So ako din, nagsasuggest ako sa kanya, oh ito, maganda to, useful to, pagpasok mo ng school.
I like it.
Tapos itong hat din, di ba? Maganda yung Darth Vader na hat or sombrero, ayan, maganda siya. Tapos ito, tingin-tingin lang.
Oh, you want one?
Tapos napupusuan niya itong Mario na cup. Mystery ano yan ng Mario Brothers.
Come on, get one shirt, love.
Tapos nakita din namin itong shirt. Sabi ko, tamang-tama naman sa August may pasok na.
For 16.99.
Bili ka ng dalawang shirt. Kaya napupusuan din niya itong Goku shirt at yung isang Minecraft na shirt.
568, so go ahead and swipe that right there.
Tapos, ayan, nagbayad na kami at lumabas at pumunta kami ng Jamba Juice. Gusto naming magpalamig. Sabi ko sa kanya, instead na pupunta kami ng McDonald's, bibili kami ng fast food, eh dito na lang kami sa Jamba Juice. Medyo healthy pa dahil nga blended fruits lang at vegetables. Ayan, mga after 20 minutes namin paghihintay dahil maraming tao ang nakalinya, ay nakuha na rin namin ang aming in-order na Mango A Go-Go. Favorite namin yan. Same flavor kaming dalawa. Pagka-uwi ng asawa ko sa bahay, may dala pala siyang manok. Kaya hindi na rin ako nagluto ng aming tanghalian. Ito na lang ang aming kinain, ang manok. Kaya sinimulan na namin kainin yan dahil hindi pa luto yung rice. At ayan yung favorite part ko, yung pakpak ng manok. Pagkatapos, itong anak ko, tumikim rin.
Okay. Do you want a little bit of rice with it?
Ayan yung leg ang gusto niya.
Okay.
At ayan na, yung naluto na ang rice. At ginamit na rin niya yung nabili niyang cup, di ba? Ang bilis. Pero hinugasan namin yun guys, promise. Thank you for watching.